Kung ayaw nyo pong magbalat, ang mais na gamitin nyo, yung ganito. May, may nabibili sa Amerika na apatan, nakalagay na sa plastic container, sweet corn, yung mais. two hundred grams ng tokwa. Dapat durog na durog. Dagdag natin yung kalahati ng ating mais. Isang kutsaritang paminta, isang kutsaritang asin, isang itlog, kalahating tasang harina. O halo. Palagay ko okay na. Mantika! Tignan natin kung mainit na yung mantika. O binola-bola ko lang. O dalawang ulam po, masustansya at mura ang gagawin nating ulam din eh sa ating apat na pirasong malalaking mais. Yung pong busal eh, kayudin nyo na maigi yung mais para po yung flavor, yung juice eh lumabas, gagamitin po natin yon. One minute of frying it. Kung marami po kayong mantika, mas maganda. Kaya lang, konti lang ginamit kong mantika, kaya kinakailangan kong itaob. Make sure lutong-luto yung loob bago nyo tanggalin sa mantika. Katulad nito, between two and a half to three minutes bago ko siya hanguin para siguradong luto yung loob. Ang gandang tignan. At crispy pa. Siyempre, yan lang, pang ulam na sa kanin eh. Oh. Patuluin mo muna natin sa mantika ah. Oh, tinanggal ko yung mantika. Nilinis ko lang po ng paper towel. Konting mantika. Sibuyas. Bati muna tayo ng dalawang itlog habang ginigisa natin yung ating sibuyas. Bawang. After thirty seconds, ilagay na natin itong ating kalahating mais. Paminta. O, ang pantimpla natin, patis. Patisan nyo na. Mga two tablespoons. At dadamihan ko po ang sabaw para maraming kumain. Maglalagay po sana ako ng hipon. Eh, baka naman na uh, mabas tayo. At ang topic natin ngayon, budget meal. So, wala nang hipon. O, lagyan nyo na ng tubig. three cups. Kung marami kayong kakain, damihan nyo. Pero lalagyan ko lang siguro to, mga two cups na lang. Takpan nyo! Tingnan natin to. Eh, kumukulo na. After one minute and a half lang, oh. Papatayin ko na nga yung time. Ilagay na po natin yung ating spinach. Para may berde. Dahon po ng malunggay, dahon ng ampalaya, mas okay. Konti ang apoy. Low heat na. Luto na yung mais nyo eh, matamis yun. Huwag nyo i-overcook. Oh, tapos takpan. Tignan natin, after mga one minute na, oh. Haluin lang natin ng konti. Lagyan na natin itong binating itlog. Kung wala po kayong budget sa binating itlog, ano pantapat para lumapot? Cornstarch. Cornstarch na tinunaw sa tubig. Eh, karamihan po sa ating mga Pilipino, pag kumain ng may sabaw, kinakailangan may pritong kaulam. Ewan ko nga ba kung saan nyo namana yun. <laughs> Guilty! Sino magsasabing ketchup lang ang katapat niyan? O kaya naman yung isang version may sabaw. Lately, na-appreciate ko po ang mga simpleng ulam. Yung hindi masyadong kinakailangan ng malaking budget, pero masarap. Talagang uh, kinakailangan lang talagang mag-isip kayo ng paraan kung papaano nyo maluluto ng iba't ibang klase yung pagkain nyo katulad nito. O hindi po ba mura-mura yun? <laughs>